Oo nga, di ba ang cute ni Omar?
Mas cute si Jeremy. Nakita mo na bang malapitan ang mata ni Jeremy? Oh, Shucks! Blue eyes! Ang gwapo talaga niya!
Blue eyes. Bakit naka-contact lens ba?
Shocking ka naman, kalalaking tao magko-contact lens. Ikaw talaga.
Hindi mo naman alam ngayon, di ba? Kahit lalaki, magamit na ng contact lens.
Pwede rin. Kaya lang wag lang sana.
Sandali, nagugutom ako.
Bakit dyan bang bituka mo?
Hindi. Kasi, pag nagugutom ako, sumasakit ang ulo ko.
Ah...
Eh, it's getting late na. Uwi na ako.
No, let's wait for Buddy and Sol. Bakit ang tagal nila? Andiyan na pala eh.
Ah, ano?
Bakit kayo inabot ng hapon?
Eh, laki ng palengke.
Ha?
Malaki yung palengke.
Talaga puro kakalokohan. Hindi, na-traffic lang kami.
Hmm.
Oh, ba't pang mukhang masayang-masaya ka yata ngayon, Janet? Nakangiti ka pa.
Meron na kasi siyang mga bagong crush, mga.
Ba, mga bagong crush. Pakyaw yan.
<laughs> Hindi. Kasi napag-isip-isipan ko na mas cute pala si Omar at si Joel at si Jay at lalo na si Oscar.
<laughs> Mukhang puro yata lalaki yung sinabi mo. Baka naman puro lalaki lang nasa isip ninyong dalawa.
Hindi.
Teka muna, mabuti pa maupo muna kayo at uh, hindi naman sa pinakikialaman ko ang mga buhay ninyo.
Pakialaman mo, buddy.
Ang sa akin lang naman eh, dahil nakakatanda ako sa inyong dalawa, parang kuya ninyo na ako, eh, papaalalahanan ko lang kayo.
Tama!
Alam ninyo, pinadala kayo dito ng nanay at tatay ninyo sa Maynila para mabigyan kayo ng magandang kinabukasan, makapag-aral kayo ng mabuti, makatapos kayo ng kurso.
Tama!
Pero alam ninyo, yung mga, may mga talaga mga lalaki na basta manliligaw especially, ang gaganda ninyong dalawa, marami kayong magiging manliligaw at magkaka-boyfriend, pero hindi kayo pinadala dito ng mga magulang ninyo para magka-boyfriend.
Tama!
Alam ninyo, pero sa bagay, hindi naman talaga maiiwasan ng mga manliligaw at uh, magka-boyfriend. Pero ang pinapaalala ko lang sa inyo, eh wag na wag ninyong kakalimutan ang inyong pag-aaral.
Eh, Kuya Buddy, hindi naman namin pinapabayaan ang pag-aaral namin ah.
Oo nga naman. Eh, paano naman namin mapapabayaan yung aming pag-aaral? Eh, hindi pa naman nagsisimula yung pasukan.
Oo.
Ah, ang, ang, sa, sa akin lang naman eh, nagpapaalala lang ako. Dahil alam ninyo, yung mga lalaki, lalo na yung mga lalaki ngayon, grabe na yung mga yan. Alam ba kung ano mga ginagawa ng mga lalaki ngayon? Basta, keso, papadala ka ng mga chocolates, mga roses, may mga pa-card-card pa yan. Keso, imbitahin ka muna ng sine. Huli ka muna tayo ng sine. Keso, may mga, may mga tatawagan ka sa telepono, may mga, take care, I love you.
Alam niyo yung mga lalaki ngayon, marami ngayon mga mambobola. Alam niyo, ang gusto lang niyan, mapasagot kayo na, mapasagot niyo sila na matatamisin niyo, oo. At pagkatapos yun, pag nakasagot na kayo, yung pala, may nililigawan palang iba. Ayun, iniwanan na kayo.
Ha?
Oo.
Totoo ang sabi ni Buddy dahil gawain niya yan.
Hoy, ang gawain! Tingnan mo to, nakita mo pinagsasabihan ko yung dalawa?
Eh, paan, paano mo nga mapa, paano mo nga mapaliwanag yan kung di mo ginagawa eh?
Nangungonta ka. Bakit ako? Nakikita ko na to sa mga, sa mga kaibigan ko, sa mga barkada ko.
Oy, ginagawa mo eh.
Hoy!
Alam mo, mabuti pa Kuya Buddy, magluto na lang kayo. Nagugutom na ako eh.
Oh.
Mabuti pa nga.
Si, dito mo na pakainin si Janet.
Ah, sandali. Bakit? Sino magluluto?
Ka, kami.
Kami.
Shucks!
Yan ang lutuin namin, shuck soul.
<laughs> Never mind. Uwi na lang ako.
Halika na, uwi na tayo. Hatid na kita.
Goodbye. <laughs>